Mga kabikir, ang daming nag-request nito, pan bisaya or salvaro bread. Ah, napakadaling gawin lang mga kabikir at masarap. Ah, niluto ko lang ito sa kaldero. Panoorin nyo lang ang video para malaman nyo ang paraan sa paggawa at paraan din sa pagluto mga kabikir. Napakasimple lang ang uh, ingredients nito mga kabikir. Ito ang unahin natin mga kabikir. Ah, maglagay tayo ng sugar one third cup, yeast one teaspoon, water one half cup. Rest lang natin three minutes. Magtimpla tayo sa dough, one and three fourth cup bread flour or one fourth kilo, one cup niyog na kinayod mga kabikir, one tablespoon skim milk. Haluin lang natin. Pagka nahalo na, ilagay na natin ang ating binabad na yeast. Pagkatapos nating mailagay, haluin lang natin mga kabikir. Ang paghalo nito hindi matagal. Ah, madali lang ito. Pag nagdikit-dikit na, okay na. Paalsahin natin ito ng thirty minutes bago natin siya putulin. Ah, ito mga kabikir, cut lang natin, ah, thirty minutes na. Ang ginawa ko, nilapad ko lang tapos hinati ko sa apat mga kabikir. Pagkatapos nilagay ko na sa dahon sa saging. Pinaalsa ko uli ng forty minutes bago ko niluto. Akat lang natin forty minutes na. Nilagyan ko ng brown sugar sa taas mga kabikir bago ko uh, niluto. Ang paraan naman sa pagluto sa kaldero, panoorin niyo mga kabikir, ganito lang. Nilagyan ko ng patungan, loaf pan, saka ko nilagay ang ating tinapay. Ang tinakip ko may apoy mga kabikir, parang bibingka, ganito mga kabikir oh. fifteen minutes naluto ang ating tinapay mga kabikir. Ito na ang finished product ng ating uh, pan bisaya or uh, Salvaro bread mga kabikir, pan bisaya. Sa mga nag-request nito, uh, maraming nag-request nito, uh, ito na mga kabikir ang uh, request nyo, uh, Salvaro bread or uh, pan bisaya. Sana mga kabikir nagustuhan nyo ang uh, simpleng recipe ng uh, pan bisaya o Salvaro bread. At uh, sana nakapagbigay ko sa inyo ng konting ideya mga kabikir sa paggawa ng uh, pan bisaya or Salvaro bread. Mga kabikir, pwede kayong gumawa sa mga bahay ninyo kung may uh, malaki kayong kaldero o malaking kawali. Pwede rin hudno mga kabikir na lutuan ng bibingka. Ah, mga kabikir, abangan niyo pang iba ko pang mga recipe. Mga simpleng recipe na pwede nating magamit sa ating pangnegosyo. Pwede rin magamit sa pangmerinda mga kabikir. Mga recipe na pwedeng lutuin sa oven, sa kaldero, sa kawali at sa steamer. At sa mga nag-request, antayin lang po ang mga request ninyo dahil uh, marami po ang nag-request. Sa mga nag-request na mayroon akong ingredients sa mga request nila, ayun lang muna ang una kong gagawin mga kabikir. Pero yung mga request ninyo, gagawin ko talaga yan mga kabikir. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video, mga followers, mga viewers, mga non-followers. God bless sa ating lahat mga kabikir.